Ayun po mga kalingap, si Dodo ngayon ay nag-withdraw pa po ano. At ngayon ay hindi pa po natin alam kung meron pa tayong pupuntahan na mission or wala na kasi galing na po kami ngayon sa Tuwaka. Doon po kami galing sa bundok. At kay Carla po doon sa Buntis at nagbigay po kami ng ayuda doon ano. So ngayon po nandito kami sa Daet.
So yun mga kalingap.
Ayan po mga kalingap, napasugod tayo dito kay REYCHELLE.
Alam niyo na, namiss ni Dodong si REYCHELLE.
Ayan.
Kaya,
Napasugod po tayo dito.
Kagabi pumunta kami dito. Tapos, hindi naman.
Kasi mga kalingap, kagabi lang kami galing ng CamSur. Ngayon lang kami napunta dito. Na sobrang busy po.
Hindi kumpleto yung araw ko pag hindi ko makita yung mahal ko. Kaya ganun din yan si Dodong mga kalingap. Maaga.
Ay po mga kalingap, ano, ngayon po ay galing po kami sa mission. So, diretso po kami dito pumunta sa kwan sa bahay ni REYCHELLE. Biglaan po itong pagpunta namin dito. At yun nga, oh. Kami tatlo lang po kami ngayon nila Kalingap Victor. Ayan. Ayan. Galing na po kami kay Carla. At namili na rin po ng mga gamit para sa pabahay kay Cristiano po. Ah, doon sa kuan po sa para sa electrical niya, sa kuryente. At nandito na rin. Ayan po si kuan oh. Si Ayan po si Tariray mga kalingap.
Tariray!
<laughs>
Ay, si Tatay Rizal.
Ayan.
Galing nagpawasing yan si Tatay Rizal mga kalingap. Nadaanan namin kanina.
Wala pa sila si Kwan, si Dodong. Mamaya. Ano kaya sumama si... Ayan po mga kalingap, bigla kaming napapunta dito sa bahay ni REYCHELLE. Hanggang ngayon si Dodong hindi pa rin lumalabas. Siguro po ano may pinag-uusapan sila. Ayan. Kasi po kararating lang din namin galing sa Sur ano, kaya siguro marami silang <laughs> pinag-uusapan ngayon. Kaya siyempre po mga kalingap, hintayin po natin dito.
Pero kanina mga kalingap, malayo na yung narating din namin. Kami nila, kaming tatlo ni Dodong. Medyo pagod na po yan si Dodong. Kaya biglaan po yung pagpunta namin dito. Tumawag ako ata si REYCHELLE na pumunta dito. Kasi po, kung hindi siguro tumawag si REYCHELLE, namili po kami ng kung ano gamit para kay Christy. Ang tagal lumakas ni REYCHELLE. Ang tagal.
Kambal mo niya.
Kambal muna daw.
God bless.
Yung kambal man yung take over.
Bless.
Sige na.
Nagla-live ka?
Ako.
Naka-live.
Yeah, magpet bugas okay na kaya karo.
Tara, tara.
Ano?
Asa man na sa kuan?
Ah, sa magang.
Maga.
Ayan po, paalis na kami.
Ayun mga kalingap, alis muna kami. At pupunta muna kami sa...
Ano to? 24 hours tong Jollibee na to?
Mm.
Ang galing, no? Ayan mga kalingap, si REYCHELLE naglambing kay Dodong ng Jollibee. Kaya, so ngayon po mga kalingap, ano, magbibili tayo ng Jollibee para kay REYCHELLE. Ayan, nakapila na po tayo ngayon. Siyempre kami pa rin po mga kasama kami, tatlo pa rin ni Dodong. At babalik pa rin po kami doon kay REYCHELLE para ihatid natin itong Jollibee na in order.
Ay, tinanggal na niya. Ay, may nakana sa likod na.
Ayan po pala, naglambing si REYCHELLE <laughs> ng Jollibee. Ayan. Ang sweet po nila mga kalingap, ano, tinan mo, naglambing lang si REYCHELLE ng Jollibee kay Dodong. So ngayon nandito kami sa Jollibee para ibili yung order ni REYCHELLE.
Nagulat na ako doon sa ano sabi niya. Sasama ba si, ano, si Dodong Rose?
Ayan. Siyempre po ano, dahil matagal silang hindi nagkita. Kasi halos 5 araw din po ano kami nandun na sa Camarines Sur. At ngayon lang po sila nagkita. Mga kalingap, si REYCHELLE naglambing ng Jollibee kay Dodong, oh. Kaya binilhan namin. Anong oras na bro?
7:45.
7:45. Eh, tamang-tama to.
Ayan po mga kalingap, good morning po sa ating lahat at ngayon po ano, bagong mission na po kami. Maaga-maaga po kami ngayon ni Kalingap Victor para mamili po ng mga dadalhin doon sa CamSur ano. So ngayon po nandito po kami sa bigasan para bumili po ng bigas na ire-repack po natin mamaya. At siyempre po tayo muna ngayon ang pilot ano po. At lahat po siguro ay bibili namin ngayon, pati yung Jollibee, mag-order na rin po kami. Ngayon po ay maagang maaga pa ano, magsi 7 pa lang. Kaya buti na lang po at open na itong bigasan at saka yung Jollibee. At bibili pa po, mag-grocery pa rin po kami para maya-maya po pagkatapos namin mamili, ire-repack na po namin ano para papunta po kami doon sa CamSur. Kung nakita nyo po mga kalingap yung pinagpidingan po sa Bula ano, doon po sa nakakaawa talaga. Yun po ang target ng feeding namin ngayon. Ayan, marami pong salamat mga kalingap sa lahat ng mga sumusuporta ano po, sa lahat ng mga ramdam po namin yung inyong suporta at nakakatuwa po sa mga sumusuporta sa amin. Nakakatuwa dahil wala po kayong sawa na manood sa amin. Sana po ano, yun, pray lang po natin na sana nga ano, wag po tayong magsawa sa lahat po ng mga ginagawa namin na mga pagtulong, pagcha-charity, dahil yun po talaga ang kuha namin, yun talaga ang kailangan namin na gawin. Ayan, maraming maraming pong salamat ma'am sa lahat, sir, marami pong salamat. At siyempre po ano, wag po natin nakalimutan na suportahan din Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Roel of Malalag, Rochelle Morales Vlog at ang Roboys po mga Kalingap, Rugers, ang buong Kalinga po mga Kalingap. Sana po ano, huwag po natin kalimutan na suportahan dahil yun po ang gumagawa para makatulong sa ating mga kababayan. Okay po mga Kalingap, hanggang dito na lang. Ay, hindi po. <laughs> Samahan niyo po kami sa aming mga gagawin hanggang mamaya. Ayan po, marami po salamat. Po, nagdidili, nagkukuha po ng bigas. Ayan. Ito po mga kalingap ay i-repack pa po namin ito. Bigas. Ayan. So sa pamamagitan po nitong bigas na ito mga kalingap ano, marami pong nagugutom ang maisasalba natin, ang matutulungan.
Dahil kung nakita nyo nga po ano yung lugar doon ay talagang sobra po ang nakakaawa talaga dahil talagang lumubog sila. At yung may mga palaya naman po talagang nalunod din ano. Wala talaga, parang nasunog sa nalunod din yung mga palay doon. Kaya ito po ang si Dodong kasama namin. Ito na po ang magsasalba para mabigyan po ng mga bigas itong mga kababayan natin na mga nagugutom doon. Ayan po kami dalawa lang po nga ni Kalingap Victor ang namimili. Ayan.
Bili ako ng kape. Dalawa.
Ayaw ko bro ng kape.
Ayaw mo?
Ayaw ko muna. Sa'yo na muna bro. Sige na. Ikaw lang. Ilan dito?
12, pare ko ya.
Okay. Ayan. Biro nyo po mga kalingap, dosing kaban ang bigas ngayon na ipamimigay po ano. At yan po ay iriripak namin sa mga tapos may kasamang groceries. Siyempre kasama na po dyan yung mga sardines ano, kasi kalokohan lang po yung nagsasabi na hindi raw kailangan ng palagi raw sardinas. <laughs> Eh, yun talaga po ang pagkain ng Pinoy ano po. Kaya wag na lang natin pansinin yun, mga naiinggit lang yun. Mga walang kwan yun, yung mga nagsasabi na kwan, nagsasabi na bakit pala palagi sardinas, noodles. Ayan. Eh po, samahan niyo po kami hanggang sa katapusan po. Ayan oh, puno na naman si Bunggo ng bigas. Galing pala po kami ng Sorsogon ano. Ngayon papunta naman kami ng Bula. Ayan. Okay. Okay na, 12 sack? 12 sack po ano? Okay, bye. Okay po ma'am, thank you rin. Ayan po, sa ngayon pupunta naman po tayo sa bili po tayo ng mag-grocery na po tayo ngayon.
Ayan. Grocery time ngayon. Okay po. <clears throat> So sa ngayon po mga kalingap, ano, nandito na po tayo sa grocery. Hindi lang po tayo makababa dito dahil wala po tayong parkingan dito. Hindi natin pwedeng iwanan ang sasakyan. Kaya si Victor na lang po ang pumasok sa loob. Hintayin ko na lang po siya dito para <clears throat> walang huli. At pagkatapos po nito, doon po kami sa Jollibee ulit para mag-order. Pagkatapos, bibili na lang ng plastic. Ayun, diretso na po <coughs> diretso na po doon sa Kubo para mag-repack. At yun, papunta na po ng CamSur. And marami pong salamat mga kalingap, samahan niyo po kami. Kalingap, sa ngayon nandito na po yung ating, nandito na po tayo sa kubo at hinahakot po natin papasok ano para mairipak po agad. Kasi ngayon din po ay pupunta po kami ng CamSur. Ayan, kami dalawa pa lang po ni Kalingap Victor ang nandito. Kasi po maaga talaga kami umalis ano. Ayan po mga kalingap po, puno-puno ang ating mga iriripak. Ngayon po ay wala pa po kaping kape ano, <laughs> hindi pa kami nagkakape. So gusto ko po sana mag-almusal muna mga kalingap para makainom ng gamot ano. Ayan. Babalik na lang po ako at yayayain natin si Amor para tumulong din po dito. Ayan po mga kalingap, iwanan ko na muna po dito. Ayan.